Ito nga ang tanong ng karamihan, bakit ang mga Koreano o Koreanang mga awit like Stray Kids, New Jeans, Blackpink, Jungkook at BTS ay nai-release ng Amerika bilang global pop artist nang sa gayon hindi marunong mag-English, halos lahat sila. Kung makapag-English man ay bihira lamang. Yan nga ang malaking tanong ng mga fans, ng mga Pilipino, mga ibang lahing fans na andun ngayon sa buong mundo nagtatanong bakit hindi mai-release ng Amerika ang Mahalima bilang isang global pop star. Instead ay ngayon ay mayroon silang problemang kinakaharap. Hindi naman talaga natin madideny na marami talagang mga Pilipina singer, Filipino singers na magaling at maganda ang boses, very talented at world class ang dating pag mag-perform sa lahat ng mga manonood. Pero kahit paano, mayroon din silang international recognition at appreciation sa kanilang pagiging magaling kumanta at mag-perform sa buong mundo, lalo na sa mga Pilipino abroad. Pero proud at happy tayo dahil meron tayong mga Filipino-American na sumikat sa buong mundo at sa buong Amerika sa pagiging singer like Olivia Rodrigo, Bruno Mars, H.E.R., Saweetie at marami pang iba. Kaya naman, ang tanong pa rin ng taong bayan, kailan ba mai-release ang SB19 o Mahalima bilang isang global pop singers o global boy group nang sa gayon ay lumawak pa ang kanilang pagiging talented at ma-explore ang P-pop culture sa buong mundo.